Hi mga Jai! So for today's video is nata sa pabukid diri sa Indahag, Cagayan de Oro City. So for only one thousand pesos mga Jai, maka-overnight na ta aning A-frame nga house. So good for two person lang gyud ni siya mga Jai. So nangutana mi kung naabay ka ng pwede sa six person kay actually uno mi ka buok. And then nalang din isa ka bata, so seven tanan, pero wala sila available nga A house nga igo ang six ka adult ug isa ka bata. So mao nang um, nag-iya-iya na lang mi, nag-by pair na lang mi.
Makuan, mabasa gyud imong iPhone ba?
So kana mga jay, very sad kayo kay pag-abot namo, grabe kaabog ang floor sa A house.
Oh.
Though ang bed sheets, ang unlan, and ang kumot, towels kay clean man kaayo, humot pud kaayo, pero ang ila lang yung salog mga jay, grabe kaabog.
Sige, di siya gakos-gakos na unsa na Ginoo.
So if I may <laughs> suggest, no, pwede man siguro nga i-mop ni and then butngan og floor wax or floor mat kay grabe jud siya. And then after ana mga jay, ang ako na pong gilimpyuhan is ang common nga C R kay grabe ka hugaw mga jay, dili ko kaantos.
Naa day ki, ki siguro to.
So ako sa siyang gilimpyuhan mga jay kay maluoy pud ko sa akong mga friends nga musulod sila dinhi nga inani lang makita.
Basing ripanan ta.
So mo ni siyang gitawag jay nga naiwakwak jay, kay nay tai bisag way tao.
<laughs> Ruby, basing ripanan ta.
So kulang kayo sa maintenance ni mga jay. Ako na lang ang naglimpyo kay kung manutbrush pud ko mga jay, dili na ko maatim nga maatubang aning bawla day nga nay tai day nga mo toothbrush toothbrush ko dinha.
Wala pa. Karon pa.
So if I may <laughs> suggest again nga every now and then unta nila ni i-check, no, kung limpyo ba, naa gyud proper maintenance.
Wala pud sila powder, no. Kanang pangkuan lang ba kanang may malibang baho baho ba ang tuta.
So okay lang man, kusog kay tubig and everything.
Nang pahumot lang bitaw.
So mao na mga jay, imbis dili ko mag-coke ana mga jay kay gabii naman na mga jay.
Aw, nature man siya.
Pagkaon na mo ana, dili ko wala sa plano nga mag soft drinks ko, pero naka soft drinks ko mga jay. Ikaw daw maglimpyo anang C R nga dili pa gid mo okay ra ka mo ano kay oh madadara gyud.
Manang. Giususan po na akong balde kay.
So kana mga jay, ana mi dinha kay di mga nine mga nine na siguro na kay di unta mi magdula, mag chill chill, magkaon-kaon kay di man gid mi gapang-inom. So magdula lang mi cards, pero gipahawa pod mi diya mga jay kay manira na sila matulog na didto lang sa among room pwede. So kadyot ra kay mi diya og nihawa ra pod mi. Then mao na siya mga jay, room na siya sa akong kauban. Mao na siya pagka morning. Super tsada man gyud mga jay bay, wala ko'y masulti. Ako po lang nabantayan mga jay nga pagkabuntag diay mga jay, moabog jud ang salog kay murag naay kakatagak gikan sa atop mga jay. I don't know unsa mo na siya abog kaayo. Din akong sanina nga akong hinubuan gibutang ra nako sa kilid. Gisuot akong balik mga jay. Kay nagpangtulog man ko ato, so akong gisuot balik. Grabe ka katol mga jay, murag naay katagak gikan sa atop.
Wala gani ka nag
Actually, Sulit na gid kay mga jay bay kay ang one thousand man gud duha na mo. So mo ning room sa among friend, mas daghan ko sa ilang view sa ilang room, so muna na video video lang ko. And then balik sa sa topic mga jay ba, katong one thousand per cabin, per a house ha, one thousand. So good for two na na. Ug free breakfast na pud na mga jay, free access sa pool ug free entrance fee na. So grabe nakasulit kay kung mopalit ka dinig breakfast mga mga meal mga jay is around ibutang ta two hundred pesos sirado kay mga one ninety-five man ata. So kung duha mo four hundred na, plus na pay entrance nga twenty man ata. So gamay ra gyud kaayo noon mga jay ang mabayad mga jay, pero mao lang gyud to, murag proper cleaning lang gyud mga jay ba, maintenance inana. Tapos isa lang pud ay sa akong masulti ani mga jay ha, nga murag feeling lang nako, plastic feeling lang pud kay ko nga murag walay nabilin nga staff mga jay nga magbantay sa mga campers kay na may ga nagcamping diri jay, mga nagtent-tent sila or sa mga na overnight, murag wala ko nabantayan mga jay nga nabilin nga mga staff. So mao lang pud na no. Kaya nya ang dito pud ay sa A house mga jay, walay ma-chargean mga jay. Moadto pa mi didto sa ilang kanang murag kananan para maka-charge. Then kana mga jay mo na swimming pool pack. Grabe katsada mga jay. Swimming pool tapos kita ang bukid. Pero unsa na pod mga jay akong buhaton, maglimpyuha na pud ko sa swimming pool mga jay kay gusto man maligo ning bata na mga kauban ni haskang daghana man buhok ng lutaw mga jay oy, mura mag mapukutan man gid siya ani. So gab na anang gikuha lang nako ang mga katong mga buhok mga jay kay murag lain kay klaro kay siya mga jay, murag nagtibug-ok gyud nga mga buhok. So muna sayo pa kaayo mga jay, naglimpyo-limpyo lang ko. So if I may <laughs> suggest na pod no, nga every gabi na lang pod unta ni nila hinluan kay para pagkabuntag kung naay gusto nga magsayo og night swimming, ay sayo og night swimming, magsayo og swimming, limpyo na siya. Kay na ako na naka-overnight man pud gud mi sa El Salvador sa una uban ni akong mga friends. Gabi siya ginabutangan og chlorine, ginahinluan, ginaina kay para pagkabuntag inanion na lang day oh, murag sarapon na lang ang mga hugaw ba kay naklorinan naman siya. So kani mga jay, klaro jud kaayo mga buhok, daghan kay mga jay, murag nag-falling hair man naligo ani kagabi oy.
Ma'am, unsa imong gibuhat diha, ma'am?
So katawa gyud mi. Then akong ang bata man pud gud among kauban ana nakaana gid siya jay nga dirty gid daw ang swimming pool. Pero tsada ba kay mga jay, oh pak, grabe ka instagramable gyud jay no.
Oh, sige. Ala, siksi kay kadani ang light.
Murag gyud tag mailad nam gyud ta ani. Ay tsada gyud siya mga jay, murag kulang lang gyud siya sa limpyo.
Miwati mo?
Mao lang pud gyud ang akong ika-comment, pero all in all bitaw mga jay, kung imong kwarta nga imong gi gi-spend diri isulit gyud kay di ba sa akong gikwenta ganina ang one thousand na naay free nga duha ka breakfast na na mga jay ha.
Uy, tanaw kay dere ang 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 anino ba? Oh. Sige. Oh. Uy, nag-start na isa.
So six hundred na lang, murag butang ta tag twenty entrance dinhi mga jay. So five hundred kapin na lang, five hundred sixty. Then tungaon pa na muna kay duha man mi mga jay, so mga two hundred kapin na lang gyud ang among gibayaran diri.
Pero wa gyud mi kaligo mga jay, ang bata ra gyud naligo kay murag di man sad nato maantoy no. So mao lang gyud to, tsada pud kay ang view mga jay. Naa pud dinhi mga katong nag-overnight nga nag-tent lang sila mga jay, diya nagluto-luto pud sila. So pagmata pud namo sa buntag mga jay, haskang gubota haskang daghana kay mga mga silupin, mga plastic kay siguro pud mga jay is kanang kagabii na nga mga kalat bitaw nga wala didto nalimpyuhan. Oh, grabe kay katsada tan-awon mga jay bay. Perfect kay siya tan-awon. So mao na siya, oh, nagmahaw na mi. Ang ako ana is tocino, egg and rice mao na akong breakfast. Dayon sa akong kauban sa room si Ate Nela, ang iyang gipili is corned beef. Lami pud lang corned beef mga jay, katong mahalon gyud. Limot ko unsay brand ato kay di man gyud kay ko manguan kung unsay brand. So mao din na among gidula mga jay atong gabii, untold nga card. So mao na siya. Ako na pong flex din mo din na siya. Kamo na naming dula. Kamo na bahala kung inyong tiwasog tan-aw na among dula mga jay, mga Q and A dinha. Basta mo na na, bye. Ay sa pa di ay wala lang gyud untay masukuan ni no kay tinuoray lang gyud ni among gisulti kay naa man gyud to'y vlog nga wa, i, wala man gyud siya gisulti nga mga mga iyang experience mga jay, iha ra man gyud nga tsada tsada mo ra man gyud iyang giingon hinuon tsada man nuon, pero ang amo lang pod nga naay maka-review ba nga unsa gyud reality. Mao na jud ni tinuod na jud ni. Bye.
Ingon, tapos di siya mosagot. Ningon ko nga okay ra. Pero sa ako galumot-lumot na ko tapos dumungtan na nako. Balik-balik kay nako. Oh, wow.
Bal, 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 bal,
Gusto ko permi ako masunod.
Mm.
bal, bal.
Okay. May, amoy tab kay akong videoan si ate.
Sige.
Ikaw sunod si.
Ako sunod.
Open.
Wala ning gisaksak, gisaksak na na.
Ah, ah, ah.
White. Kinsa gyud mo answer ani?
Unsa gituwarin?
Gisag kinsa no?
Hmm, kinsa.
Unsa dito katong ang love card man kita tanan?
Mamili, mamili ko. Lao grupo.
Hmm.
Ah, sige ka na, mamili ka.
Ah, isa-isa, isa-isa answer.
Oh, ka na, mamili ka.
Di shuffle ni wala.
I-shuffle man. Hala, sure.
Ah, basahon nimo daan ay imo ikon din.
Ha? Basahon nako.
Basahon sa imong pangutana ay mo ipasa.
Ay, dili na lang.
Mamili ko man.
Mamili sa na lang ka una.
Mamili sa kinsa akong patubag yun.
Ah, sige ka bala.
Papili natin, ayaw pag fair fair.
Di ba kan ba ba walay kan ba walay dili siya bayad.
<laughs> Ay sige, Junix.
<laughs> Si Jonex.
Tawag lang.
<laughs> Ikaw mo tawag. Sige, sige.
Gani kay nagduko-duko man siya.
Question. Dapat mo bang sabihin sa iyong partner ang iyong sexual history? <laughs>
Partner.
Imong sexual dapat mag imong iingon.
Green.
Angry.
Gusto ko green.
Usig. <laughs>
Sexual about imong mga past relationship.
Satsa dining oh,
Oh, kung kinsa ang mga nakaana.
Imong kuan ba?
satsa, satsa.
Dapat ba iingon o
Ay,
Makabalo ka sayang.
dili?
dili.
No?
Nga naman.
Kay basin masakitan pud ang imuhang.
Ah.
Asa ang humana?
Siya man mo tubag ate.
Ay.
Dili ikaw.
Ayaw lagi ding.
Ayan, makabang, makabang.
Ayaw ding no. Oh, angry si teacher.
Murag bubok-bukok man ko.
Unsa na color sa?
Red.
Uy, pakita sa iyong color.
So ikaw ang answer. Okay.
Na, na, oy.
May tao. Red. Di kay nangita pa na. Ow.
Ay, bisig mga pila.
Atong maabrihan na to ba?
Ay, asa di sila?
Ama to. Ama na to yabi.
Ay, okay na. Ano ang pinagbago ng view mo about love over time? Kung mayroon man.
Wow. Uh, daddy ay.
I-answer.
Ay, isa man na. Ano ang pinagbago mo?
Katawa-katawa pa siya. Wala na kasama.
Nag-loading.
Reading, reading comprehension.
Ah, kuan.
Dito na sa
Kanang ah, ano ang pinagbago sa akong view?
Unsay nagbag-o? Mm. Unsa naay nabago sa imong pananaw?
Pananaw ba pananaw?
Kanya.
Wala man.
Wala, wala.
Oh.
Okay, wala.
Mm.
Wala.
Mm, get.
Posible ba na ma-in love ka sa dalawang tao at the same time?
Oh my God.
Ate Nila daw.
Ako, nga ay, para sa ako ha, posible gid siya.
Hmm. Ha?
Kay, posible siya kay, pero wala pa ako ka- ka-experience ana, pero
Duha ka tao.
Ako, possible for me.
sa akong nabantayan lang, posible na siya kay nga, naka in a relationship ka pero ma-develop pa ka sa laing
Also.
Pikas.
tao. Oh.
Oh, murag duha.
Naagid na siya, dili siya malakayan, labi nagsige uban katong imong ka-relationship wala kayo mo katong imong kansig kauban ba murag madi nagi feelings nga ma-develop inana kay dili gina malikayan, pero imong i-mind i-mindset lang pod jud nimo nga naa kay relationship, so ipugngan kung mahimo
Ma-develop. Nana ka. Oh.
Nara, nara gid
pugngan.
Pili lagi kag isa.
sa babae.
Oh, naa na sa tawo.
Sinara sa babae.
Nara gid sa nara gid sa nara gid sa babae.
Sa babae ra di. <laughs> Naa sa tawo, sa
Lain kag tawa.
Nara gid nara gid sa babae.
tawo. Le, sa lalaki gyud na kay.
Wala, lalaki yun na.
Sige na.
Kigot ko kay nagkigot
Unsay
Ipatanaw sa
Red, red, red,
color?
kay color.
red, red.
Col
Yawag.
Lagi, lagi.
red. So, red ma'am.
Pula. Basig love love nay nakabutang
Love card.
Wala, wala.
love card.
Red ra siya.
Wala.
Wala man.
What?
Red ra, red. Red.
Ah, red ra.
Alright.
Ikaw gyud mo tubag.
Ikaw ang monster.
Kumansira ni.
Mm.
Nagkagusto ka na ba sa isang tao kahit alam mong hindi ito mabuti para sa'yo?
Ikaw, pwede ko, ana. No. Uto, baga na magulang.
Patay na.
Baga na.
Anto.
Nagkagusto, oy. Nagkagusto ba ka sa ibang tao?
Kita babae kay baka gusto mo.
Makagusto ko. Ambot ang kamo.
Mm, ako po kanang bisag kanang red flag na kay sa kuha mo.
Kuan.
Mm.
No? No, no. <laughs> Ikaw nga kita nito pag.
<laughs> Gana. Tay mo ako. Nakagusto ko.
Wala, wala pa man ta nagkatunga pa dayon.
Gamay pa kayo.
Ikaw, kana bang makadaot ba murag red flag ang bayi man.
Di kung kung sa ko dili kung sa ko kay kuan man bay.
Yeah, yeah, yeah.
Bisag ka
Posible.
Kanang
discourage na kay siya.
Mm,
kanang crush lang ano. Murag dili
gani kagusto gani.
More like
lahi.
Magagusto gyapon nga bisan bisan lain siya kinaiya or G R O ba na mga inana bitaw kanang mga mga red flag bitaw nga bayi sa inana ba.
Crush.
Ay kanang mga kuan.
kay nagda ayo.
Mga laing batasan, ano?
Mm, kanang murag ma, dili siya makaayo para sa imuha ba.
Oh.
Matang kay bad influence ba ka siya sa imo inana.
Toxic kay siya nga tao.
Ay dili ko dili ko makuan ani dili dili ko kakuan ani kay.
Dili ka ka gusto. Naka-discourage ka.
Ako kay makagusto ko.
Ako lahi ang bayi lagi
Naka-discourage ko basta kuan.
Ako makagusto gyud ko bisag red flag pa ka.
mo. Ako makagusto gyapon ko ba? Bisag red flag mo.
Gangster gyud mga gangster man gyud mo.
Hmm, lahi gid ang laki ba?
Basta basta tan-aw na ko sa bahay nga kanang sample nga na kanang
Nara gid sa bahay. Sakto na ko. Nara gid sa bahay.
<laughs>
ba, kanang sample bayaran bisag unsa sa ka kuan. Di mawala sa kuan bay, dili man di kuan bay. Dili siya oh, discourage ko ana kay.
Ma-discourage gyud ka.
Tao na sa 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 ron.
Ah, dili mo makagusto.
Gamay ra kuan.
Lakan sa dito, laki sa ko kasi
C R sila kay C R.
Dili na may number.
Nangita sila sa ilang
Oh, mana.
<laughs>
Layo red
Goodbye. Unsa man unsay kuan sa
Yeah.
ang letters, red ang
white?
Puti.
letters.
Mamili sila sa imo
White, ikaw mo pili. Kin
Mamili ko.
answer.
oh.
Mamili ko ka.
Pwede ka pili una or basa una.
Basta una.
Mm, basahan na lang una.
Oh, di ba?
Dapat lang ba magbigayan ng social media accounts at phones ang magpartner kang Ruby?
Sa ako ah. Char. Sa first kay video sa ako.
Ay, video mo ka.
Sa first kay kato nga nako mga nabigrid na ako kapag magtubaga.
Ay, wait lang yun ah. Gipalong na ko.
Abi na
Is there a time na pinagsisihan mo kung paano mo trinato ang iyong partner? Yes. O kano o unsa to nga panghitabo kay kuon? Like like sa katong na akong experience akong ex kay suko kay ko sa iyaha, nagdala siya og food sa among balay, tapos akong gikumot ang rice, akong gibutang sa boganan sa iro, tapos ana ko kan-a, tapos kay kaon ni niya kay masuko man ko di niya kanon.
Wala ina sa nimo eh.
So <laughs> nagsisi ka ba dili sa Ranger ah.
Yawa na nang iro.
<laughs> Lahi then
Ngani.
Nang murag sig iro.
Gibidyo niya sa vlog, di sa radio yan. <laughs>
<laughs>
ay mati man ko ma-expect sa Ranger.
Wala man ko lagon.
White.
Wait.
Pili ka.
Sige, pili.
Pili.
Okay, basa sa ako.
Wow.
Okay lang ba na maging magkaibigan ang mag-ex?
Siya man sa ana ala,
Si Panser mo. Si Panser mo.
Sige, si Dinah sa kawa.
naitulog.
Ah! Ano lang ka? <laughs> Ganahan siya sa Ganahan siya sa answer.
Pwede ba ito yung videoan?
Gar ay sa answer na to ba? Ay sa tuwag sa question.
Tabi apo.
Okay, basta ko ah.
Mm, mahimo pag friends ang mag-ex.
Ikaw nga magkaibigan ang mag-ex.
Ay, ganyan si Johnny.
Ah.
<laughs>
Okay ra bilang kaibigan, oh, di ba? Wala na something something kay ex naman. Ex past is past na. Ah, sana kaya pag-vlog ay vlog na yan.
Ah, okay.
Ah.
Go.
Para sa partner mo, dapat mo bang baguhin ang totoong ikaw?
Ba.
Kay no, pero kay naka-experience man gud ko nga gusto gud kay gusto kay nako siya, gusto nako siya i-please, gusto nako baguhon akong self, makaana ako nga kanang unta inana pod ko or ginapaningkamutan nako nga mainana ko para gustuhon gyud ko niya pag-ayo, pero mo fade ra man gyud na siya, so dapat dili nimo baguhon kanang ikaw gyud sa imong self.
Oh.
True to yourself.
Mm.
Dili lagi ko kay di mo.
Puti lagi na.
Dapat mo pa bang sabihin sa iyong partner kapag ikaw ay nag-cheat?
Ako ani?
<laughs> Kinsa man may matubag?
Kita ba? Kita ba?
Oh, gila, ay na ko'y patumbagan eh.
Si Dayna.
Hindi siya bias.
Wala kita, wala kita ma, wala kita mahimo dia.
Hindi siya bias. Hindi siya bias. Kung saan wala ko, hindi siya bias.
Ah, basa, basa, basa. Basa. Basa, basa.
Dapat mo bang sabihin sa iyong partner kapag ikaw ay nag-cheat?
Mm.
Oo, ngayon ko pasaylo. Walang nag-cheat ko. Karon na panta. <laughs> Oh, ma, wala na.
Another.